Bakit? Nainggit ka sa pagkain ko? Ang dami mong dog food, oh. Hindi mo kinain? Hmm? <laughs> Yung isa. Yung isang pangit. <laughs> Palaaway. Ah, kulong ka tuloy ngayon. Diyan ka lang. Wawa naman si Sparko. Tingnan mo, binangkak niya na naman yung ano, yung mata. Wawa, ang laki-laki ng aso. Hindi naman lumalaban. Ah, oh, sa'yo na to. Pwede ba sa'yo to? Aray! Pairam, saglit! Takaw mo. Dali! Papakita pa natin, Jewberry. Pwede ba sa'yo yan? <laughs> Huwag yung plastic. Huy! Ah, dito, dito. Dito. Hindi yan sponsored ah. Pagkain ko lang yan. Yummy? Oy, kumain ka na ng ano mo, pagkain dyan. Ay, panda. Kumain ka na. Labas ka? Uwayin mo na naman si Sparky. O, labas ka muna para makaihi ka. Hindi kasi ito umiihi sa ano, sa kanyang kulungan.